Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador. Historiador.
Napakarami na nating mga nakilalang mga sundalo na nagsilbi sa mga giyera sa iba't ibang lugar sa Pilipinas at maging sa ibang bansa. Pero mas lalo tayong humahanga kung ang isang sundalo ay nasa bakbakan kahit na may posisyon na ito at pwedeng hindi na sumama sa labanan at manatili na lang sa kanyang mesa para magplano ng pag-atake. Isa sa kanila, si Lieutenant Colonel Ramon Flores. Kung tutuusin, hindi siya obligadong makipagbakbakan sa mga kalaban dahil ang responsibilidad niya ay ang pangunahan ng halos 300 mga sundalo sa labanan. Siya ang utak ng hukbo kaya kailangang malayo siya sa panganib para mamonitor niya ang lahat ng kaganapan at makapagplano kaagad kung ano ang kasunod na dapat gawin kung sakaling may mangyari na lihis sa kanilang unang napagplanuhan. Pero hindi ganito ang commanding officer ng 32nd Infantry Battalion, 8th Infantry Division, produkto ng PMA si Lieutenant Colonel Flores mula sa Class of 1994. Masasabi talagang isa si Coronel Flores sa pinakamagagaling na produkto ng Scout Rangers dahil isa siya sa mga opisyal ng Scout Ranger Regiment. Ang isang kahanga-hanga niyang katangian ay ang kanyang katapangan. Gaya ng ating nasabi, pwede siyang hindi sumabak sa labanan dahil importante ang kanyang palagiang pagmamatyag sa mga nangyayari sa kabuuan ng kanyang hukbo. Pero hindi kagaya ni Teniente Coronel Flores ang aatras sa pagkakataon na makipagbakbakan para sa bayan. January 31, 2017, nasa hulos-hulos siya at sumusunod sa sarili niyang mga binigay na mga guidelines para mahuli ang rebeldeng Abu. Ang deployment ng libu-libong sundalo sa Mindanao ay hudyat na desidido ang gobyerno para tapusin ang mga rebeldeng naghahasik ng lagim sa bansa. Isa sa kanilang mga targets ay ang leader ng grupong Abu na si Al-Habsi Misaya. Ayon sa intelligence report, si Misaya ang may utak sa pagdukot ng mga Indonesian, Malaysian at maging mga Vietnamese na turista bago ito nagtago sa kagubatan ng Sulu. Galing di umano ito sa Jakarta, Indonesia. Ayon sa Foreign Ministry ng bansa, hinijack ng grupo ni Misaya ang isang tugboat na bumibiyahe ng uling mula sa Borneo Island papunta sa ng Pilipinas. Bigla na lamang sumampa ang mga rebeldeng grupo at binihag ang mga tauhan ng tugboat at isa pang coal barge. Nakatanggap na ng tawag ang may-ari ng barko mula kay Misaya para sa ransom ng mga tauhan at ng dalawang sasakyang pandagat nito. Kinumpirma naman ito ni Major General Demity Harris at sinabing Sina Nixon at Brown Muktadil ang may hawak ng mga bihag at kilalang mga tao ni Misaya. Maliban sa mga manlalayag ay may isa pa daw itong bihag na Dutch na nasa kanyang kamay na mula pa noong 2012. Kilala ang grupo ni Misaya na mahilig mangtapyas ng ulo ng kanilang bihag, lalo na kung hindi pinagbibigyan ng kanilang mga ransom demands. Ito ang rason na kinakailangan na talagang suyurin ng kasundaluhan ang mga lugar na pwede nilang pagtaguan para matigil na ang mga mali nilang gawain. Ang operasyon ni na Colonel Flores noong January 31 ay nakabase lahat sa intel reports na kanilang natanggap. Papunta na sila sa pinaniniwalaang pinamumugaran ng grupo ni Misaya sa Barangay Pugad Manaol sa bayan ng Panamao. Hindi pa man nila nararating ang lugar ay nakasalubong na nila ang mga rebelde, kung kaya't kaagad na nagsimula silang magbakbakan. Bago tayo magpatuloy sa ating kwento, gusto ko lamang itanong sa inyo kung makailang beses ka na ba nagkaroon ng eksperyensya sa pag-ibig, masaya man o malungkot, na mapahanggang ngayon ay patuloy mo pa rin naaalala. Heto na ang channel na tiyak namang magugustuhan ninyo dahil sa ito'y nagsasalamin ng mga karanasan at eksperyensya sa pag-ibig kung saan ang bawat kwento ay 100% totoo. Ito ang mga kwento ni Eduardo. Kaya kung gusto mong ipadala ang iyong karanasan sa pag-ibig ay isend lamang sa Facebook page nila. Kaya panoorin na, mag-subscribe at mag-follow. Nasa ibaba ang link ng YouTube channel at FB page ng mga kwento ni Eduardo. Balik sa ating kwento. Hindi handa ang grupo ng mga rebelde kaya hindi sila nakapalag sa mga balang pinaulan sa kanila ng mga hukbong sandatahan ng Pilipinas. Hindi nagtagal ang giyera at 12 ang naiulat na natodas. At isa na nga dito, si Alhabsi Misaya. Kinumpirma ito ng mga opisyal at maging ng mga kasamahan nilang nahuli ng mga sundalo. Marami ring nakuhang mga baril at bala, maging ang isang M4 Bushmaster. Humanga ang nakararami dahil sa matagumpay na paglusob ng grupo ni Lieutenant Colonel Flores sa mga rebeldeng ito. Pero sinabi ng butihing opisyal na hindi lamang siya ang may gawa ng pagkakatodas kay Misaya at pagkahuli ng mga miyembro nito, kung hindi dahil sa tulong ng kanyang buong hukbo. Nabigyan siya ng Gold Cross Medal dahil sa pangyayaring ito, pati na rin ng kanyang tauhan na si First Lieutenant Mark Alvin Bawagan.
Marami pa silang ibang kasamahan ang nabigyan ng parangal dahil sa matagumpay na paglusob nila sa kampo ng mga kalaban sa Sulu. Lahat ng mga tauhan na dumaan sa pamumuno ni Flores ay masaya sa nabigay na parangal sa kanya dahil base na din sa kanila ay napakagaling na leader nito. Napakagaan ng personalidad at magaling makisama. Hindi mo iisipin na G3 ng 1st Scout Ranger Regiment at Scout Ranger Training School Commandant kung kumilos dahil marunong itong magpakita ng respeto sa lahat ng kanyang nakakasalamuha. Makalipas ang isang taon at kalahati ay nabigyan na naman siya ng isang assignment at nadestino sa Marawi. Inassign siya sa 63rd Infantry Battalion at nabigyan ng mga tauhang napakababa na ng moral dahil sa marami-rami na din sa kanila ang mga natodas ng kalaban. Pero sa kabila ng panghihina ng kanyang mga tauhan ay nagawan pa rin niya ng paraan para umangat ang loob ng mga ito at ma-motivate para sa kanilang mga gagawing mga misyon. Isa sa mga misyon nila ay ang pagbawi ng isang building sa lugar dahil kritikal ang lokasyon nito. Magiging mahirap para sa mga tao, lalo na para sa mga sundalo ang pagtawid kung hindi nila ito mababawi. Pero ang problema ay may isang malaking espasyo na dadaanan sila bago marating ang gusali na kanilang target. Sa kabilang dulo ay nakapwesto at naghihintay na ang mga rebeldeng grupong handang-handa na sa kanila. Ilang sundalo na ang sumubok na bawiin ang lugar na iyon, pero hindi ito nagtagumpay. Hindi ito rason para mawala ng pag-asa ang isang Colonel Flores, kung kaya't sinipat niya ng maayos kung ano ang pwedeng gawin. Alam niya ang posibilidad na matatamaan sila pero kailangan nilang tawirin ang bukas na espasyong yun para tuluyang mabawi ang lugar. Matapos ipwesto ng maayos sa mga tauhan na magiging cover fire nila, ay naghanda na ang grupo niya na susugod sa kalaban. Nanguna si Teniente Coronel Ramon Flores sa mga Scout Rangers na tumawid sa kabila ng umuulang bala mula sa mga kalaban. Pagdating sa dulo, ay agad silang gumanti sa pagpapaputok at sinigurong mauubos ang mga kalaban na nagbabantay sa lugar. Pinulbos ng pinulbos nila ng kanilang bala ang lahat ng mga kalaban na nakapwesto doon hanggang sa nagsipagtakbuhan na ang mga ito nang makitang paisa-isang natutumba ang kanilang mga kasamahan. Nang wala ng kalabang nagpapaputok, ay kaagad na nag-utos si Colonel Flores na magtayo ng mga harang sa lugar para mapigil ang mga rebeldeng grupo sa pagpasok. Ito ang tinawag na Great Wall of Marawi. Naging silungan ito ng mga sundalo ang naitayong harang na gawa sa mga sandbags. Nang isunod naman nila ang isa pang misyon kung saan ini-rescue nila Ang 15 sundalo na natrap sa isang building ay sumama pa rin dito si Coronel Flores. Ilang araw nang walang kain ang mga sundalo at hindi makagalaw dahil nakaabang ang mga kalaban sa kanila. Masusing pinag-aralan ni Coronel Flores ang gagawin para maisalba ang mga kasamahan at nang maihanda ang lahat ay nagbigay kagad ito ng kautusan sa mga tauhan kung ano ang dapat na gawin. Pero habang nakikipagbakbakan ito sa mga rebeldeng grupo habang inilalabas ang mga natrap sa mga kasamahan ng kanyang mga tauhan ay minalas ito at tinamaan. Subalit, hindi ito nagpatinag at lumaban pa rin ang matatag na leader ng Scout Ranger. Matagumpay nilang nailabas ang mga natrap na sundalo at nakalayo sa lugar. Ngunit, dalawa sa mga kasamahan nila ang nasawi at marami pa ang tinamaan ng bala. Kinarga sa helicopter si Teniente Coronel Flores at iba pang mga kasamahang sundalong nasugatan sa bakbakan at dinala pabalik sa Maynila para gamutin. Ilang buwan lang ang lumipas at natapos na rin sa wakas ang sigalot sa Mindanao at hindi na kinailangang bumalik pa ng matapang na commander sa lugar para makipagbakbakan. Kakaiba talaga ang tapang ni Teniente Coronel Ramon Flores. Mas gugustuhin pa niyang sumama sa kanyang mga tauhan at iparamdam sa kanila na kaisa siya sa kanilang layunin na gawing ligtas ang bansa kaysa magtago sa likod ng kanyang mesa. Isang dakilang musang na nararapat lang talagang kilalanin si Teniente Coronel Ramon Flores. Ikaw, gusto mo rin bang maging Scout Ranger?
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po. Hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.